Yan, ito yung gagamitin natin. So, tiyaga-tiyaga lang. Balatan natin ang corm. Totally balat ako ha. Totally malinis. So, gagawin ko rito mga kaagri, kasi malaki siya, walo, walo na biyak yung gagawin ko rito. Ibig sabihin, walo na biyak. Yan. Apat na sila mga kaagri. So, ibig sabihin, malalaki pa. Walang masasayang sa atin. Kita mo yung palatandaan natin kanina, mas madali na lang ngayon kasi nga nakikita na natin yung taas. So, gagawin natin, medyo slanting siya. Slanting yun. Pwede naman padapa, pero sa akin mas mas hiyang ako pagka slanting. So yun mga kaagri, kita mo mga kaagri, ito lahat tatanggalin natin dahil nga magna-nursery tayo rito. So wala tayo ibang area, no choice tayo. Ang gagawin natin dito, imamakro natin. First time ko magmakro ng ganito kalalaki. So buualin natin yan. Sagad natin. Ang lulusog at ang lalaki. Pero kailangan natin gamitin yung area mga kaagri, pero hindi masasayang ito mga kaagri kasi nga papakita ko sa inyo kung paano na naman muli magmakro. So mga unang video ko, medyo matagal-tagal na. So marami pa rin nagtanong, ano ba proseso ng makro? So ngayon, susundan nyo ito mga kaagri kung paano tayo magparami. Kasi isa nito mga kaagri, kaya nating makabinhi, makagawa ng twenty to fifty na magagandang binhi sa lakatan. Halika. Yan. Ito yung gagamitin natin. Malalaking ulo. Ito yung dadalhin natin doon sa area natin. So, mapakita ko mamaya kung ano yung proseso mga kaagri. So, ito na mga kaagri, ito na yung ginawa nating block.
Kay nagpauso man gud ang parent leader nga bag-o.
So, halika. Ito yung mga nakuha natin doon. At saka dito. Dito banda, yung nakuha natin. Ito na yung magagandang napili natin na malalaking corm ng rubber. So, lapit mo rito, balong. Umpisahan na natin mga kaagri. So, ganito kalalaki mga kaagri. First time kong gumawa, pero alam ko mag-success to. O, kagaya pa rin ang ginagawa natin mga kaagri. Itong uh, corm ng malalaking uh, lakatan, babalatan natin. So matinding trabaho ito mga kaagri. Kasi talagang kukunin natin yung ano niya, itong sa taas.
Totally balat. So pwede namang macro na sinasabi nila tadtarin lang. Pero sa akin kasi mga kaagri, gagawa talaga ako ng panibagong sibol. Ito din yung ma-identify mo na walang sakit yung saging pagka ganito kaputi o kalinis. So marami pa tayong proseso na gagawin dito. So tiyaga-tiyaga lang, balatan natin ang corm. Totally balat ako ha. So depende lang sa inyo kung hindi nyo balatan, pwede naman. Pero sa akin talaga ay zero zero talaga yan, puting-puti yan. Walang balat na makikita. Para talagang tutubo yung bagong binhi. Malalaki. Ang lalaki nito. Kagaya ng proseso ng una, nung ginagawa ko yung maliliit na subual. Eh siyempre maliliit na subual, hindi ko binuwal. Eh ngayon gagamitin ko yung area, talagang bubuwalin ko. So ganito yung first step. Yan, totally talaga malinis. Totally malinis. So gagawin ko rito mga kaagri, kasi malaki siya, walo, walo na biyak yung gagawin ko rito. Ibig sabihin walo na biyak. So hatiin lang natin, medyo kailangan natin ng lakas paghati nito. Kasi di kagaya ng una na pwede lang natin dahan-dahanin. Ito talaga ay tatiming mo na magitna mo siya. Yan. So kalahati niyan, yung corm natin, importante dyan, ma-identify natin kung saan yung taas. Kasi nga dito mga kaagri, dito tutubo, possible tutubo yung mga bagong uh, binhi na lalabas. So hatiin natin ng maayos, equal. Equal talaga, medyo matigas to pero kaya to sa dahan-dahan. Yan, equal. So malalaki. Magiging apat yan. So hatiin muna natin para talagang makita natin yung apat. Apat na sila mga kaagri. So ibig sabihin, malalaki pa. So gawin natin, hatiin pa natin. Yan. So hatiin natin yan. Yan. I-pile mo lang na ganun para hindi ka malito.
Total ito mga kaagri, walang balat. Walang balat. Yun yung aking ginagawa, walang balat. Yan. Ibig sabihin, two, four, six, eight, nagiging walo. Kasi nga malalaki yung mga corm natin. Tingnan mo. Ang lalaki. So kagaya pa rin ng una mga kaagri. Lika, lapit ka. Dapat ma-identify mo kung saan yung baba. So pwede mo siyang lagyan ng palatandaan. So mainam ganito, lagyan natin ng palat palatandaan. Para pag-pile natin mamaya, itong may guhit dito, ito yung talagang sa baba. Para hindi na tayo malito kasi nung una, maraming nalilito kasi nga pag binaliktad mo itong mga kaagri, possible na walang tutubo. So dapat nakaangat tong pinakataas. So ngayon, tatanggalin natin itong pinakagitna niya. Ihap mo natin siya. Kasi ang purpose nun mga kaagri, ito kasi yung madaling mabulok. So pag nabulok tong gitna, mabubulok siya, possible lahat. So ang ginagawa natin, inunahan na natin, tinatanggal natin yung pinakagitna. So magiging half mo na siya. So ibig sabihin, may palatandaan tayo dito na ibaba to pag-pile. So makikita nyo mamaya pag-pile. So tatapusin lang natin to. So lagyan ko ng palatandaan. Kasi ito hindi ko ginawa dati eh, yung palatandaan. Minsan maguluhan ka talaga, lalong-lalo na ano sa trabaho, yung madalian. Yan. Tiyagaan lang natin, mahapmon siya para mawala yung uh, pagkabulok niya. Kasi dito kasi mauunang magbulok, oh, sa gitna. So, kunin natin yan, oh. Lambot kasi, oh, pagkagitna. So ito na yung magiging itsura niya mga kaagri. So palatandaan palagi para malalaman natin kung saan yung baba. So yun yung hindi ko nagawa nung una, pero ngayon gagawin ko na. So mag-develop at mag-develop tayo, marami tayong uh, pwedeng leksyon na matutunan. So ayun, tapusin na natin to mga kaagri, at tapos na natin yung iba. So agarin na natin para mapakita sa inyo kung ano yung susunod. Ito yung pinaka-importante mga kaagri, sinasabi ko. Paabot nga yung ano, Zonrox. Ito yung palagi kong sinasabi, at saka growth hormone o rooting hormone. Ang ginagamit ko, Anaa, siyempre ito, D ten. So, protection to mga kaagri, at siyempre ito napaka-importante po. Sa isang balde, isang takip nilalagay ko na Anaa. Yan, importante yan. Isang takip, isang balde o kalahati, dagdagan mo konti, okay lang. Nasa sayo yan. At saka siyempre Zonrox. Ito yung pang disinfect natin.
Tansya-tansyahin nyo lang at saka konting fungicide, uh, fungus protectant, detain. So, kailangan gumamit tayo ng gloves mga kaagri ha. Pagka kayo ang uh, gagawa, siyempre kami nakasanayan na namin. So alam na namin ingatan. So ingat lang. Siyempre, tapos na itong may mga palatandaan natin. Babad natin about five to ten minutes up. Depende sa iyo ang available mo. So kung ano yung available mo na oras, kung nagmamadali ka, kung hindi naman, pwede mo siyang ibabad isang oras. Sa akin, ten minutes, ayos na. ten minutes sa babad, ayos na yan sa akin. Para sa akin, ten minutes sa babad. Importante, malak malaking tulong po talaga mga kaagri yung growth hormone. So basta, sundan nyo lang ito mga kaagri, makagawa kayo ng ideya, makaisip kayo ng ideya kung paano tayo magparami. So nagawa ko na ito mga kaagri, ilang libo na napatubo ko. Uh, nandun pa ako sa Isabela. So ayan, naka five minutes na tayo. five minutes pataas, okay na yan. Basta kailangan yung mag-gloves mga kaagri pagka hindi kayo sa, uh, sanay sa ganitong trabaho kasi pero hindi naman masyadong harmful yung uh, ating nilagay na mga chemical. Yung growth hormone na sa suntok, wala problema yun. Palit-palit lang natin. Kung may malaking batya kayo, ah, mas mainam. Palit natin itong mga to. Matindi-tinding trabaho itong mga kaagri kasi malalaki, ang dami pa. Walang masasayang sa atin. Pwede natin gawa ng paraan kung paano magiging binhi. So yun mga kaagri, at ito na, nababad na to. Siyempre, ang lupa dapat pantay, nakapulverize. So gagawin natin, para hindi tayo mahirapan, basahin na natin agad ang ilalim. Yan, importante yan mga kaagri, na basahin natin yung ilalim. Kasi minsan hindi mabasa ng maayos, hindi siya mag-germinate. So ganyan, ganyan na muna. So lapit mo dito balong. Oo, gagawin natin mga kaagri. Halika, lapit. Lapit mo pa para makita. Ganitong style ang gagawin natin. Kita mo yung palatandaan natin kanina, mas madali na lang ngayon kasi nga nakikita na natin yung taas. So gagawin natin, medyo slanting siya. Slanting yun. Pwede naman padapa, pero sa akin mas mas hiyang ako pagka slanting. So ibig sabihin naka-slanting siya. Medyo patayo konti, pero hindi naman gaano. So pile natin yan. Hindi na tayo mahirapan kasi may palatandaan na tayo kung saan yung baba, saan yung itaas. Kasi possible yan mga kaagri na dito tutubo yan. Walang tutubo dito sa baba. So mas mainam na yung nakaangat siya konti. So pile lang natin to.
Ayan. Mas mainam mga kaagri pagka ganyan. Pwede naman diretsuhin. Gagawin ko dyan, lalagyan ko na ng kusot. Yung dito sa baba. Pwede din namang i-pile mo muna lahat, pero sa akin, para walang basyo dito. Yung mga dito. Kasi para hindi siya iinit. Kusot na ano, yung uh, medyo matagal-tagal na nakusot. Pero yung bago, pwede naman, depende na lang. Pero mas mainam itong nagamit na nakusot. So may boundary na siya. Yan. Para walang basyo. Kung wala kayong kusot, or na kahit ano, kahit lupa na mataba po, pwede niyong gamitin. Lupa, pulverize lang na maayos, pwede niyo siyang gamitin. So ayan, may ano na siya. Pwede na natin isunod itong mga susunod. Ayan. So semi slanting. Hindi talaga siya padapa. Tsaga-tsagaan mo lang talaga. Mag-pile, maghilira. Tabo na naman muli. So ganun lang. Ganun lang yung ating mga ginagawa. Para matakpan natin yung mga boundary dyan. Para hindi siya iinit. Nakasanayan ko na kasi itong kusot. Pero timing din to, kailangan yung moisture ng lupa monitor mo kasi sobrang init nito pagka napabayaan mo. Pagkatapos niyan, tatabunan natin yan. Tatabunan. So ipapile muna natin to lahat. Pile muna natin to lahat.
Pero yung pinaka-final tabo niya, yung talagang hindi siya makikita. Para hindi siya ma-expose sa araw. Kalat natin para magiging pantay. Dapat hindi siya makita kasi dito mga kaagri, may mga boundary yan. Bababa pa yung uh, kusot natin. So dagdagan na lang natin pagka nagdilig tayo. Kung nakita natin na lumitaw, kailangan walang lilitaw para hindi siya matamaan ng araw. Pero anuhin pa natin to eh. Lalagyan natin to ng bubong. Yung ating ito, lagyan natin ng bubong yan. Dapat pantay mga kaagri para hindi siya mahirapan. Hindi siya mahirapan pagtubo. Yan. Tapos didiligan natin yan para bababa yung ating tinabon. Para hindi siya maanod. Pag may nakita tayo dyan na lumitaw, tatabunan natin. Yan. Kagaya niyan, may nakita tayo rito, tatabunan natin yan. So every magdidilig tayo, titingnan natin yung sitwasyon kung ano. Kasi ito, kakapit na to. Mga tatlong diligan, kakapit na to siya. So magiging stable na yan. Yan. So yun mga kagri. Ito yung ating uh, ipagpatuloy doon. So pinapakita ko lang yung ano yung mga proseso na gagawin. At abangan natin ito mga agri. three weeks, one month, forty-five days. Makikita na natin yung mga sisibol dyan. So sana nakatulong to mga kaagri. Parang review lang to mga kaagri. Nagawa ko na to. So ngayon gagawin natin ulit. Para malinawan ang lahat kung ano yung mga tamang proseso or magandang proseso. Marami naman proseso dyan. Naulit ko mga kaagri, hindi tayo eksperto. Ito, ginagawa ko to dahil ito yung aking uh, naranasan or ito yung aking uh, gusto na gawin. So magandang magandang umaga mga kaagri, magandang magandang araw. Tuloy lang laban sa farming, may paraan, nakakalap na dyan. Mabuhay tayo mga farmers.